Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Sa bawat taon ay madalas ang atensyon sa mga panibagong pasok ng mga rookie ay sa number 1 at number 2 pick. Last year lang nga yata kung saan mas matunog pa ang pangalan ng number 55 pick Bronny James kaysa sa number 1 pick Zaccharie Risacher at number 2 pick Alexander Sarr. Well, ngayon nga ay back to normal nga tayo na ang number 1 pick Cooper Flagg ang pinakamatunog na pangalan sa draft. Obviously, bilang ang number 1 pick ay siya nga ang favorite na manalo ng Rookie of the Year award at pumapangalawa naman dyan ang number 2 pick ng San Antonio Spurs, Dylan Harper. Subalit sa palagay nyo ba ay nagme-make sense kapag sinabi natin na most likely ay wala sa dalawang to ang mag-uuwi ng Rookie of the Year award? Well, ipaliwanag natin ito. Unahin natin kay Cooper Flagg. Walang duda na very talented player siya and one of the most complete player as a rookie na pumasok sa NBA. Kaya niya ngang gawin ng lahat ng bagay. Walang kinalaman sa kanyang talento ang posibilidad na hindi siya manalo ng Rookie of the Year award. Bagkus nasa team niya ito na kinabibilangan. Ang Dallas Mavericks ay isang championship caliber team. From 1 to 13 ay talagang deserve nito lahat na mabigyan ng minuto. Sa starting 5, kung talagang shoe-in na nga si Cooper Flagg dito at hindi si PJ Washington, ay most likely number 4 or number 5 option nga siya sa opensa sa likod ni Kyrie Irving o D'Angelo Russell, Anthony Davis at Klay Thompson. Kung ang ibang rookies nga ay lisensyado na magkaroon ng 20 shot attempts, si Cooper Flagg nga ay maswerte na kung magkakaroon siya ng 12 shot attempts dahil mas priority nga ang mga veterans na mabigyan ng pagkakataon. Kay Kyrie at AD iikot ang opensa ng Mavs, bukod na lang nga kung sobrang galing na talaga ni Cooper Flagg at all-star level talent na kagad ito. So doon pala nga ay lugi na siya kumpara sa ibang rookies. Habang si Dylan Harper naman ay bukod na lang nga sa may injury na kagad siya, manggagaling nga siya sa bench ng San Antonio Spurs. Hindi inaasahan na maglalaro siya na mahigit sa 30 minutes per game dahil kaposisyon niya nga ang max contract player De'Aaron Fox. So again, malilimit nga siya unlike ng mga rookies na nasa mahinang team. Sa kanila nga iikot ang opensa at marami silang pagkakataon na gumawa ng mataas na stats. Kaya naman hindi nga malabo na sa pangalawang sunod na taon ay wala sa number 1 and number 2 pick ang mananalo ng Rookie of the Year award. Subalit again, hindi talent ang issue bagkus sa team na kinabibilangan nila. Ganun pa man ay malay nga natin ay magpakita naman sila ng mga sobrang solid na performance to the point na mapipilitan ang mga coaches na gumawa ng mga adjustment at gawin si Cooper Flagg na number 2 option o kaya naman gawing permanent member ng starting 5 ng Spurs si Dylan Harper. Malay nga natin ay dalawa sila sa pinakamagaling na rookie na makita natin sa kasaysayan ng NBA. Who knows nga mga kaibigan? Kung kayo ba ang tatanungin, sa palagay nyo ba ay isa kay Cooper Flagg at Dylan Harper ang magwawagi ng Rookie of the Year award next season o wala talaga sa kanila? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.